Hello guys! Goody goody sa inyo. Ngayon po guys, ang ating pong tatalakayin ay ito na may patungkol sa isang vlogger. Uh, vlogger ito na nangangalang Akda. Ang kanya pong topic ay patungkol naman sa iglesia. Ayon po sa kanyang vlog, doon sa kanyang video, sa YouTube channel niya, sinasabi po niya nag-umpisa daw ang iglesia thirty-three A D. Yan po ang ating tatalakayin. Pero bago po ako mag-umpisa, uh, pakinggan niyo ang kanyang sinasabi.
Po natin pag-uusapan kung kailan unang naitayo yung church building. Ang pag-uusapan natin, kailan nagsimula yung iglesia doon po sa Bible. Kumbaga, kailan nabuo, kailan ipinanganak ang iglesia ayon po sa sinasabi ng Bible. So yun po yung tingnan natin, kailan nga ba? Marami mga Kristiyanong naniniwala na pinanganak itong church or iglesia noong araw ng Pentecostes. fifty days po after ng Passover. So dito na po nag-start sa Acts chapter two verse one yung Pentecostes. Sabi po dito, nagkakatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. So mga kapatid, to make the long story short, after po ng time na yan, nagsimula na po, ipinanganak na po yung church. Nakita po natin after ng pangyayari po na yan, itong si Apostol Pedro, nangaral po siya. At sa pangangaral niya po, three thousand po ang naligtas or na-convert po ng mga Kristiyano ng time po na yon. Dito po makikita natin mga kapatid, wala po tayong nakita na simbahan na itinayo. Wala pong building na itinayo dito. Mismong nagkatipon-tipon, sila lamang po. Mga tao po yun. At dito na po nagsimula yung iglesia na sinasabi ng ating Panginoong Hesus. At sunod-sunod na po yun. Dumami na po yung mga tagasunod ng ating Panginoong Kristo. Kumalat na po sa buong mundo na hanggang dito po sa ating bansa umabot po yung mabuting balita ng ating Panginoong Kristo. Take note po mga kapatid, nung time po na nangyari po itong kapanganakan ng iglesia, wala pa pong mga iba't ibang religion. Hindi pa po dyan nagsisimula yung Roman Catholic, yung mga Protestant, at kung ano-ano pa pong mga denominasyon na meron po tayo ngayon. Wala pa po yung mga yan. Talagang purong church po. Yan po talaga yung nagsimula, iglesia, grupo po ng tao, nagsama-sama lamang po sila. At sila po yung tinatawag na church. So ito pong church po na ito, kailan po ito nagsimula? Nagsimula po ito noong thirty-three A D.
Yan po ang kanyang sinasabi. Sabi niya, ang iglesia daw ay hindi daw building. Tama po yun. Nasulat po yan sa Hebreo, uh, Kapitulo tres, versikulo sais. Ang iglesia po, tayo, yung mga tao. Sinabi din yan ni Apostol Pablo sa unang Korinto, Kapitulo tres, versikulo sixty-six. Pero meron siyang sinabi na ang iglesia daw is thirty-three A D nag-umpisa. Alam niyo po, sa Biblia, yung iglesia may pangalan yun. May pangalan yun, nakalagay sa Biblia.
At saka ang iglesia po hindi po nag-umpisa doon sa Pentecost na kanyang binasa sa Acts Kapitulo two. Katunayan, hindi pa ipinanganak ang mga apostol, hindi pa nagkatawang tao ang ating Panginoong Hesukristo, meron na pong iglesia na umiiral. Iglesia na nangatala sa langit. Ano po ba ang aking katibayan? Ang aking katibayan, nasulat po sa Hebreo Kapitulo dose, versikulo twenty-three. Sa pangkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay na nangatala sa langit at sa Diyos na hukom ng lahat at, at mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdal. Sa Hebreo twelve twenty-three, sabi ni Apostol Pablo, sa pangkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay na nangatala sa langit. Ibig sabihin, merong iglesia ng mga panganay, Church of the Firstborn, na nahirehistro sa langit. Ang tanong, sino po ba yung tinawag na iglesia ng mga panganay? Church of the Firstborn. Alamin po natin yan sa buong istorya ng Biblia. Sa aklat ng Exodus four twenty-two, at inyong sasabihin kay Paraon, ganito ang sabi ng Panginoon, ang Israel ay aking anak, aking panganay. Ang tinutukoy pala ni Apostol Pablo doon sa aklat Hebreo twelve twenty-three, yung iglesia ng mga panganay, ay yun ay ang Israel. Sabi ng Diyos kay Moises, Exodus four twenty-two, ang Israel aking anak, aking panganay. Yun pala yung iglesia na nanga-rehistro sa langit, nangatala. Nag-umpisa po ang iglesia, doon po yan sa, uh, sa Sinai, sa bundok Sinai. Tinawag po yan ng Iglesia sa Ilang o the Church of the Wilderness. Basahin po natin sa aklat ng Mga Gawa Kapitulo siyete, thirty-eight hanggang forty. Ito'y yaong naroon sa Iglesia sa Ilang, nakasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinai at kasama ang ating mga magulang na siyang nagsitanggap ng mga aral na buhay upang ibigay sa atin. Napakaliwanag po, hindi pa ipinanganak ang mga apostol at hindi pa nagkatawang tao ang ating Panginoong Hesukristo. Meron na pong iglesia na narehistro sa langit. Yun, yun nga yung iglesia ng mga panganay at yun namang mga iglesia ng mga panganay ay yun ang Israel sa Exodus four twenty-two. Doon sa bundok ng Sinai, tinawag sila Iglesia sa Ilang. Sa English, Church of the Wilderness. Yun po yung iglesia na yun na umiiral na hindi pa nagkatawang tao ang ating Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, hindi thirty-three A D nag-umpisa ang iglesia. Kailan po ba nag-umpisa ang iglesia?
Kung atin pong alamin sa sulat ni Moises, Propetang Moises, ilagay natin sa, sa screen. Ang aklat ng Exodus po, isinulat yan fifteen twelve. one thousand five hundred twelve B C po isinulat ang Exodus. Sa makatuwid, in other words, meron na pong iglesia sa time ng one thousand five hundred twelve B C. Ibig sabihin, yung vlogger na yon na si Akda, mali ang kanyang sinabi na nagumpisa ang iglesia thirty-three A D. No? Meron ng iglesia, yung iglesia ng mga panganay, na yung panganay na yun, yun, na nga, yun nga yung Israel, sa nag-umpisa doon sa bundok ng Sinai, na tinawag silang iglesia sa ilang. Yun na nga sa mga gawa, seven thirty-eight. Kaso lang, yung iglesia sa ilang, nabuwal. Yung iglesia na pinamunuan ni Moises, nabuwal po yun. Ano po ang ating katibayan na nabuwal po ang iglesia yung pinamunuan ni Moises? Kasi ibinigay kay Moises yan, siya yung mediator doon sa iglesia sa ilang. Ang katibayan ko po nasa aklat ng Amos nine eleven. Sa aklat ng Amos nine eleven, sabi dito, sa araw na yaon ay ibabangon ko ang tabernakulo ni David. Nabuwal, sabi niya, at tatakpan ko ang mga sira niyaon, at ibabangon ko ang mga guho niyaon, at aking itatayo na gaya ng mga araw ng una. Yun pala ang iglesia sa ilang, nabuwal pala yun, nasira. Kumbaga, natumba yung poste. Halimbawa, poste, natumba. Natumba yung iglesia sa ilang. Yung iglesia na pinamunuan ni, ni Moises, na tinawag po yan na uh, Church of the Firstborn, Church of the Wilderness. Ang mediator po dyan ay si Moises. Kaso lang, nabuwal po yun. Yung iglesia na pinamunuan ni Moises na ibinigay ng Diyos sa kanya, yung iglesia na yon mula sa Diyos yun. Kaso nabuwal. Dito na po tayo ah, sa Panginoong Hesukristo. Nung sinugo ang ating Panginoong Hesukristo, sinugo ng Diyos Ama, ah, sa pamagitan ng Banal na Espiritu, nagdala, ah, nagdadalang tao si Maria, ipinanganak ang ating Panginoong Hesukristo sa laman. Yun po ang proseso or nasulat sa Biblia na nagkatawang tao ang anak na si Hesukristo. Ang naibig sabihin po ng Jesus ay God with us. So, nagkatawang tao ang ating Panginoong Hesukristo. Bakit siya nagkatawang tao? Para itayo niya ang iglesia na nabuwal mula nung ka Moises.
Nabuwal yun eh, di ba? Yun, yun na nga yung sa Mateo sixteen eighteen. At sinabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay tatayo kong aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Maliwanag na sinabi po ng Biblia na itatayo yung iglesia na nabuwal at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ba't sinabi yon na ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya, yung sa ating Panginoong Jesucristo? Kasi siya na yung, uh, yung hinalad na eh, sacrifice, no? Kasi yung unang iglesia kasi, yung sa panahon ni Moises, nabuwal yun. Ngayon, ang sinugo na ay ating Panginoong Jesucristo upang ihandog, upang, upang iligtas niya o itayo niya ulit yung iglesia na nabuwal at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Hindi na po magsisipanaig yung Hades. Kasi si Kristo na po, ang anak ng Diyos na po ang gisacrifice. No? So, hindi po thirty-three A D nag-umpisa ang iglesia. Nag-umpisa po ang iglesia sa panahon ni Moises. Meron na pong kapisanan o iglesia na tinawag na Iglesia sa Ilang. Sa Aklat ng Mga Gawa seven thirty-eight. Yung iglesia sa ilang, yun yung iglesia ng mga panganay. Yung iglesia sa ilang o iglesia ng mga panganay, narehistro sa langit. Nakuha nyo pa? Mali po yung vlogger na si Akda na thirty-three A D. Saka, may pangalan ng iglesia. Iglesia ng Diyos. No, yun pong sinabi ni Pablo sa Galatia one, versikulo thirteen.